Ayan guys, bibili tayo ng bituka ng manok.
Ay, singkwenta yung
Sarap. Only sauce. Ayan, only sauce.
Diyan naman ba? Pwede ka rin
Mabenta. Mabenta yung tinda nila.
Ano panuuran tayo?
Ayan oh. Kung paano lutuin, no? Wow, sarap. Ayan. Nano ini? Manok na.
Kaldewan.
Na?
Kaldewan po. Puwet ng manok.
Kahit apal dew,
Ah, put, pi ng manok.
bubos na na.
Pupi ng manok yan. <laughs> Oo, no, pi ng manok ano. <laughs> Ayan, oh. Diyos mio, masarap kaso. <laughs> Pag line up, ano ka na. Ewan ko lang kung, ayun, oh, na ano naman yung, ano, yung taba niya, oh. Sarap. Sarap, sarap. Nano, ako. Ayan, dito kami sa barangay Cristo Rey, oh, ang ganda. Dito kami nakatira ngayon, Barangay Cristo Rey. Kasama ko sila Lani. Mega love shout out mga guys. Marami pong salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel. Naglibot-libot tayo. Ayun, ayun ang simbahan. Ayun yung simbahan. Ayan, nandito tayo sa barangay. Ayun, may ice buko. Ayan, ang daming sarap. Ayun na, oh. Oh. Tinanggal na sa kawali. Ayun na, guys. May ice buko. Anong pangalan mo? Ang ganda niya, oh. Oh, nanay mo yon nagtitinda. <laughs> Oh, mabenta yung tinda nila. Ayan. Pasyal-pasyal pag may time. Nag nagkulong-kulong na sa bahay. Anong pangalan mo?
Ano pag-vlog?
Ang ganda niya, oh.
Yung vlog ko rin mo?
Alitang mayutang kay.
Oh, oh, Gravy.
Ita Sauce. Gravy. Aslam ang pong gravy, di ba?
Eh, mamanyaman mo. Bayo mo ni sister?
Peanut butter na lasa yun.
Na.
Sauce.
Gravy, di matamis, no?
Ika pa. Takman niya pa.
Di magkano dito?
<laughs> Ayan o, gravy. O sige, lagyan mo na rin ng gravy. Ayan. Kain na tayo, guys. Ang sarap.
Wala magpalabo ka pa.
Palabok ka ta pa. O sige, pupunta daw kami doon. Kakain kami ng palabok. Palabok. Pakita mo daw. <laughs> O, ari ka ta magpalabok. O, lumakad na ako muna eh. Kaya tayo mo. Dala mo na yung motor. O, sige, kain mo na ako mo kaya habang mag-video. Ayan, naglalakad tayo sa Cristo Rey. May mani. Mani, ayan o, mani, mani. Mani, mani. Kakain daw tayo ng palabok. Maraming ano dito. Pasyalan. Ay, kasanteng. Pa-video ko sa kalan. Ang ganda oh. Pa-video ko sa akin, keno kasanteng. Kota na. Naku! May, may music na. <laughs> May sayawan dito. Oh, yun. Ay, ang ganda. Ah, makasara. Kaya na pa. Bili kay tricycle mo, Kenny. Video mo ko kita, oh, nakasanteng. Ayun, oh, ang ganda ng view, oh. Kenny ka to. At saka ata tumera. <laughs> Kenny, oh, nakasanteng ang video, oh. Ang ganda ng view, oh. Dili, me, dili pepa, ini ka na sa Kenny. Sa ata na magko, gusto na ito. Yan. Ang ganda ng view, oh. Oh, oh. Kalna may, oh.
Hindi ako kita. Ah, mag-video ka.
Eh, ay, eh, manong isusunod ko.
Kaya ako. Kenny ko. Kenny ko. Okay, pa mo. Tateng biyan eh. Tateng biyan.
Kalog ka takin.
Loob ka da.
Padan pa mo. Padan pa ne. Ayan guys, merienda tayo ng goto. Ayan. Kasama ko si Lani. <laughs> Oh, mega love shout out.
Mega love shout out. Kain po.
Kain tayo ng goto.
Kain pong goto.
Ayan.